Andiyan ka na pala. Halika na, gawa na tayo ng baby.
Anong gawa ng baby? Tagal-tagal na natin. Nag-aaksaya lang tayo ng panahon.
Gagawa nga tayo ng baby ngayon. Malay mo naman, ngayon na yung ukol.
Para sampa. Tingnan mo nga itsura mo. Taba-taba mo. Paano tayo makabuo niyan? Alam mo, sa tingin ko, baog ka eh.
Huwag ka naman nagsasalita ng ganyan. Baka hindi lang talaga nakalaan pa. Malay mo ngayon na, halika na, gumawa na tayo.
Anong pinangako mo sa akin dati, di ba? Nung maikasal tayo, bibigyan mo ko ng anak. Ilang taon na tayo, hindi mo pa ako nabibigyan eh. Alam mo, sa tingin ko, maghiwalay na lang tayo.
Huwag ka naman nagsasalita ng ganyan.
Tsaka ayos-ayusin mo yung itsura mo, paano ko gaganahan yan sa'yo?
Bakit? Ano na bang itsura ko?
Taba-taba mo na.
Kung pinapayagan mo siguro akong lumabas, baka hindi ako nagkaganito.
Bahala ka dyan.
Ay, sakto. Na- oh, love! Andiyan ka na pala. Sakto, oh. Pinag-bake kita ng favorite sweets mo.
Ano yan?
E di yung paborito mong sweets. Halika, kain tayo.
Nag-aksaya ka pa ng oras eh. Hindi ko na kailangan yan.
Ito naman.
Di ba sabi ko sa'yo, maghihiwalay na tayo.
Seryoso ka ba sa mga sinasabi mong yan? Baka galit ka lang.
Hindi. Babe,
Hi, babe. <laughs>
Sino siya?
Ay, siya pala yung sinasabi mong asawa mo.
girlfriend ko.
Girlfriend mo?
Oo, oh, si Martel.
Hindi pa nga tayo hiwalay, may girlfriend ka na.
Siyempre, timo, timo itsura niya. Kaya niya akong bigyan ng anak. Timo nga itsura mo. Ang taba-taba mo na eh. Paano pa ako gaganahan yan sa'yo?
Ngayon, alam ko na, kaya pala hindi ka mabigyan ng anak ng asawa mo. Kasi, kitang-kita naman sa pagmumukha niya. Parang napapabayaan ka sa kusina, girl. <laughs> Alam mo, kung ako sa'yo, gumamit ka nito, oh. I G U Word. Alam mo kung ano epekto nito sa akin? Fresh, makinis, sexy. Kasi, lagi ko itong iniinom, girl. Kaya, try mo kaya yan?
Grabe naman.
Para mabago yung sarili mo. Kasi, losyang ka na, girl, eh. Kaya naghahanap ng mas sexy to si babe. <laughs> Kaya kung ako sa'yo, girl, chuchu ka na lang.
Tsaka nga pala, dito na siya titira.
Grabe naman.
Bye, girl. Ang sarap pala magluto ng asawa mo, babe. Kaya pala nananaba. <laughs>
Oh, ano yan? Saan ka pupunta?
To the moon. Baka sakaling may pakialam sa akin ng universe. Alis na ako rin. Total, hindi mo naman ako kailangan.
Ganon? Okay.
Sana mabigay mo yung hindi ko nabigay na anak sa kanya. Dahil kung hindi, mauwi ka lang din sa akin, iiwanan ka lang din niya.
Oh my God, ang dami mo pang satsat. Kung ano-ano lang sinasabi mo dyan. Ano pang hinihintay mo? Di ba sabi ni babe? Ales, umalis ka na!
Kukunin ko din pala to. Salamat sa advice mo.
Good luck, girl! Makakatulong talaga yan sa'yo. Masyado kang mataba eh. <laughs> Alam mo, babe, naiinip na ako. Isang taon na tayong magkasama pero hanggang ngayon hindi mo pa rin ako mabibigyan ng anak. Parang ikaw ata may diferensya, kaya hindi mo mabuntis-buntis yung asawa mo.
Ako pa? Gusto mo palabasin? Ako ang baog.
Oo, parang gano'n na nga.
Nagpapatawa ka ata eh. Baka ikaw ang baog.
Excuse me?
Kagaya nung dati kong asawa.
Walang baog sa pamilya namin.
Kala ko mabibigyan mo ako ng anak eh. Sige, magpa-check up tayo.
Oo, sige. Parang sa ganon, magkaalaman tayo kung sinong may problema sa atin kasi naiinip na ako. Gusto ko nang magkaanak.
Ako pa pala. Sige.
Sige.
Ah, good evening, uh, Myrtle and uh, Ray.
Good evening.
Bago ang lahat, maraming salamat dahil dito kayo nagpunta sa aming clinic at uh, pinagtiwalaan nyo kami na kami ang makakasagot sa katanungan ninyo. Maya-maya lamang pag dumating na si Nurse Alexin, dala-dala niya na ang result ng examinations na ginawa natin at malalaman niyo na kung sino sa inyong dalawa ang baog.
Sige po, Doc. Thank you.
Good evening, Doc.
Good evening.
Oh, good to see you here. Buntis ka na rin ba? Kaya nandito kayo? Nabuntis ka na ba ng dati kong asawa?
Oh, sakto. Andito na pala si Nurse Alexin eh.
Good evening po.
Good evening. May dala ka na bang result ng mga examinations natin dyan?
Ah, yes po. Congratulations po. Good news. Healthy-healthy po si baby girl na nasa sinapupunan niyo.
Thank you.
Wow, congratulations, Miss Jessie. Ingatan si baby, ha? Ah, by the way, yung uh, results ng examination natin kina Ray at saka kay ano, meron ba dyan?
Ah, wait lang po ah. Ito po, Doc.
Okay. Ah, bago ko ipaalam ang result, Miss Jessie, maraming salamat po.
Thank you.
At uh, ingatan niyo si baby. Congratulations.
Thank you.
Okay. Miss Myrtle and Mister Ray,
Yes po.
base sa result na lumabas sa ating examination, ang merong problema ay andito na.
Okay, Doc.
Gusto kong malaman mo, Miss Myrtle, na ikaw ay healthy at walang problema sa iyo.
Mm-hmm.
Congratulations.
Salamat po, Doc.
At uh, Mister Ray, I'm sorry, kinalulungkot ko. Ibalita sa'yo, ikaw ang may problema. Kulang ang counts ng sperm cells na nilalabas mo. At ikaw ay isang baog.
Oh my God, Ray! Eto yung resulta! Ikaw pala yung baog! Kung makaasta ka sa asawa mo dati, akala mo ikaw yung perpekto! Yun pala, malaki kang baog, Ray! Nag-aaksaya lang ako ng oras at panahon sa'yo! Oh my God, Ray! Alam mo, Ray, sorry. Kasi hindi ikaw ang lalaking para sa akin. Maghahanap ako ng lalaking kaya ko akong bigyan ng pamilya. Hindi sa isang katulad mo. Ay, kakainis.
Ikaw pala yung baog sa ating dalawa. Good luck, Ray. Baka tatanda kang mag-isa.